Press any key. I am Yogiart. Hindi ako si Yogiart. Ako si Gia.
Ano, Cole, tumatakbo.
Ingay naman! Sabi ko eh! Ayoko na nga basahin to.
Basa-basa pa.
Basa-basa pa. Mapapatay din naman ng multo. <laughs> Nasaan na ako? Anong gagawin dito?
Parang corny naman ito, Cole. Puro ganito lang.
Hindi ko maintindihan yung game kasi kanina dami-dami ng mga killer.
Kasi hindi nyo binasa yung instruction kanina eh. May sinasabi, doktor nga daw siya eh. Anong gagawin dito? Hanapin natin. Hanapin ko kayo. Nasaan na kayo? Uy! May nakita ako. Ay, kala ko kung sino. Ako lang pala. Ginugulat ko yung sarili ko. Hi, guys! And today,
Kanina,
Wala naman, oh. Gara. Puro ganito lang.
kanina nag-hi si ano, si Ronji, tapos biglang nang patay.
nang?
Nag-hi, tapos biglang nang patay.
Mag-hi nga ako. Hi! <laughs> Saan ba?
Baliw, yung ano, hi, gano'n no, yung hi na wave.
Ang gulo ito.
Ah, <laughs> akala ko chat hi.
Wave, gano'n.
May nag-hi din sa akin tuloy. Hi, ate. <laughs> Saan na kayo? Ano ba to? Maze lang ba to?
Ewan ko.
Paulit-ulit naman. Dapat magkita-kita tayo. Ako target ng black. Paano niya nasabing siya yung target? Uy. Parang may nakikita akong something ah.
Ito ata yung black eh. Di
Mama pa help me.
O, saan na?
Hala! Ah! Papatay na ako!
Share mo lang. <laughs>
Ay, hindi.
Uy, may tao.
Ah! May nakita ako! May nakita ako! <laughs> Saan yun? May sumilip! May sumilip, Cole. Clown naman ni ate. Paano niya nalalaman na clown ko? Ano yun? Kahilo naman to.
Maze nga eh. Ay, ah. Are you good?
Nabubuksan ba to yung ano? Uy, Cole! Ikaw ba yan, Cole? Nag-hi? <laughs>
Hindi ako yun. Hindi talaga ako yun. May clown niya. May clown.
May clown nga yan.
Ah! Uy, ay na! May nakita akong tao, hoy!
Ah.
Wala makitang tao.
Uy!
Nandito si Ronji, oh.
<laughs> Uy, Ron! Sino to? Uy!
Basta lumulutang.
Basta pag may kumaway, ibig sabihin siya yung clown, di ba?
Oh, di ba yung sabi ko, di ba may clown kanina nag-ay sa akin?
Tara, tara na! Sundan natin sila. Itong naka-uniform na to, naka-DepEd po. Nag-cutting to sa klase.
<chuckles>
<laughs> Nag-cutting para pumunta sa maze.
Nakakaba naman to.
Basta pag may kumaway, hindi siya yon.
Hindi,
Ayun na!
Ayun na, ito na sila.
lumulutang.
Uy, si Jan! O, ikaw.
Ah!
Ayun.
<laughs> Alright!
Hala, wala kami. Nandito kami.
Nagkita-kita na tayo! Parte! <laughs> O, saan kayo iba? Pag may nakita kang kumakaway, tatakbo ka na?
Oh, dalawa kami dito.
Iniiwan ako.
Tatakbo ka na pag may nakita kang kumaway?
Di ka naman pwede matumakbo yan, lakad lang eh.
Hindi, bumibilis yung takbo mo eh.
Lakad lang.
Kanina ba't bumilis yung akin? Guys, hanapin nyo yung button. Ah, may button.
Bikini bottom.
Ayun! Hoy, may tao! Ay, hindi. Salamin, salamin.
Lagay! Wala na, wala na si Ronji.
Ikaw yun, Ten, salamin. Wala salamin dito.
Hala, oo nga. May tao doon kanina, nakita nyo?
Arkil.
Sino ba to, Call? Yun? Huy, may naririnig ako. Huy, ano yun?
Oh, may nakita ko.
Parang bagang.
Ano to?
Uy, ano yun?
Bagang ampo.
<laughs> Parang bagang na ano nanginginig.
<laughs>
Ang hirap naman.
Ito na, ayun yung button, oh.
Eto na! Oo nga.
Ano ba yan? Kayo lang makakaano.
Pasok ka na, Cole.
No.
<laughs> Ah, hindi alam.
Nandito na ako! Oh my God!
Yan na. Dali, pasok!
Mama! Mama!
Baka bulan tayo ng clown!
May red na eye!
Pasok lang, dali!
Ay! Uy, nandito na ba lahat?
Ala! Ala, takbo!
Ano?
<laughs> May multo! May multo!
Takbo, takbo, takbo!
<laughs> Takbo! Run!
Ang dami natin!
Hintayan pa tayo, ah.
Dami nila!
Nakapasok ka, Cole?
Oo.
Wala, may clown sa likod.
Kaya nga eh, oh.
Uy! May alitap-tap!
Dali.
Uy, kayo dyan!
May sumisigaw.
Patay ako.
<laughs> Ala, hinabol!
Ano?
<laughs> Dali! Dali mo! Buhay pa ako! Ah, huwag ka titingin sa likod! Huwag ka titingin sa likod! Ah, ah.
Ba yan?
Nawala na! Nawala na rin ako.
Uy, nandito ano?
Hindi ko na alam. <laughs> Nakakagulat!
Ay, si yun.
May tumutun.
Nandito ko.
Patay ako, buhay.
Hello, nga, ate, promise, nandito ka, oh,
Ala!
Dire-diretso.
naglalakad.
<laughs>
Ay, dire-diretso.
Ah, naiiwasan. Ay, nakakapatay. Hala, bumalik ako?
Te, ala, nandiyan na siya ulit.
Ito ako.
Ate Gia, kanina nandito ka.
We.
Oo nga. <chuckles>
Lalakad.
We.
Oo, papunta doon. Doon, oh.
Saan?
Dire-diretso siya.
Baka multo yun. Buksan na natin. Ba't di mabuksan?
Bubuksan yan. May araw, oh. Ayun na si Yogiart. Nandito na, nandito na.
Uy, ayan na. Uy, uy, takbo! Wag yan, hindi ako yan! <laughs> Hoy! Ang malayar ka ah. Ba't ganun, oh? Sino yan? Uy! Impostor! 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 Ah! Pinatay ako! Ay, cool, nakakatakot yung mukha mo, cool.
Grabe naman.
<laughs> Uy, may kumakatok. Patawad! Sa Pasko na lang.
Nag-DC na naman!
Wala yung sa araw.
Uy, wag niyo sundan daw yan.
Pag may alitap-tap, wag. Patay kayo dyan.
Tara, alis. Okay, uy, wag dyan.
Wag, wag dyan. Dito.
Ala!
Oh, may black kaway.
<laughs> Dead end na mga sister! Wag kayo lumapit dyan.
Hindi dyan, tara dito. Tara na dito, wala dyan, dead end.
Ah, pag ganyan, hindi naman ano eh, oh. Pangit. <laughs> Sapakin natin. Yung isa lang yung ano. Tinitignan niya lang tayo.
Asan ang daan?
Hanapin natin yung tuwid na. Uy, may ano, tap-tap.
Hindi
Ayun ang entrance eh.
Ay.
yan alitap-tap.
Ay, ano ba yan?
Oh, sumusunod yung black.
Okay lang yan. Mas nakakatakot yung puti. Ayun yung nampapatay eh.
Natin yan.
Idol ka niya ata ko eh.
Di ba?
<laughs> Buti pa siya may mata, ikaw wala.
Dito, dito, dito.
Uy, may alitap-tap!
Baka mag... Mama, wag, wag, wag. Teleport yan.
<laughs> Uy, ito may pindutan, oh. Ano to? Is this a sign?
Oh.
May block na naman, oh. Uy, may alitap-tap! <laughs> Ala!
<laughs>
Alis dito, Cole!
Ano yun?
<laughs> Patay! Sino namatay?
Ako.
Patay! <laughs> Oh no! Oh no, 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 no! Cole, ako na lang mag-isa, Cole!
Nandito pa kami.
<laughs>
Saan na kayo? May alitap-tap.
Sa may lampara.
Ah!
Hala, ang dilim naman dito.
Nakita ko siya.
Uy, hinabol kami.
Ang dilim sa ano, te.
Oo nga, andyan na.
Ayun na, si ano, gamer.
Asan na kayo, Cole?
Naka
Uy, andito may pakpak dito. Baka multo yan!
ako eh.
Ah! Multo ka! <laughs> Lumilipad!
La, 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 ako yung target, ako yung target, ako yung target.
<laughs> Lumilipad! <laughs> Kaya pala may pakpak. <laughs> Hala, nagkahiwalay-hiwalay na naman tayo. Asan na to?
<laughs>
Nakakahilo. Uy, multo yan. Kumakaway! Ah! Super speed!
Rinig na rinig yung tunog ng paa.
Ang bilis! Ala!
Oh!
Patay! Ah!
Lo! Kuya no, Teo.
Saan?
Ay no!
Hala!
Saan?
Ate Gaya.
Di ko nakita.
Nandun ko.
Ibig sabihin ako yung ano, multo.
Kita ko. Ayun na, ayun, te, oh, te, te, te.
Saan?
Look mo.
Oo nga. Huwag kayo maniwala ako yung totoo. Ay, nako.
Busy ako. Ay, ano yung ano ko, not respond.
<laughs> Bulok.
<laughs>
Anyari?
Nag-DC ka, Col?
Not responding, bulok.
<laughs> Nandito ka pa naman eh. Ah, wala no.
Ehem, sponsor, sabihin mo.
<laughs>
Ehem, sponsor!
Come on, vamonos. Everybody, let's go.
Everybody, let's go!
Come on, let's get do it. Yung clown may tatlong guhit. Uy! Ay, ayun!
Dito na yun.
Nakikita ko na ilaw!
Nakikita mo na ilaw?
Ilaw ba yun?
Sa langit?
Alitap-tap.
Ilaw yun?
<laughs> Ayan na yun. Andito na kami, Col!
Hala, sana all! Live nyo nga, wala ako.
Andito na kami, Col! Uy, sino yan?
Uy! Live nga, te.
Titignan ba yan? Ah, <laughs> ano yun? Tumutunog! Ay!
Yeah.
Takbo! Ay! Patay ako! <laughs>
Grabe naman yung sigaw. Dinig ko dito sa gitna.
Grabe! Ano yun? Octopus? Ulit tuloy!
Doon nila nyo.
Dito na kami.
Ay, hindi na-save na yung progress.
Ba yan?
May save na kami.
96887. Ba't ganun? May ganun agad. Grabe, nakakatakot yun, ah. Sundan natin itong may libro yung ulo kasi matalino siya kaya may libro yung ulo niya.
Taylor yan ba? Taylor?
Oh, wag yan, wag yan, hindi yan, hindi yan.
Oo! Nakita ko na yung ano. Door na ba to?
Saan tayo? Oh, may multo, may multo.
Hala, ay love.
May mata!
Wala nga yan.
Ay, yung maraming mata lang.
Bawal.
Ayan na! <laughs> Ba't kayo lumabas? Ba't kayo lumabas? Uy, ba't nakikipagtitigan to? Hi, guys. Putik yun, <laughs> Kaka-respawn mo lang, susugurin ka kaagad.
Patay ako na naman!
Ay, hindi. Pag madilim, hindi ka niya napapatay. Oh? Pag madilim, hindi ka niya nakikita. Tama ba? O DC ako. Tignan nyo, dito lang kayo. Hindi niya ako napatay kanina dito eh.
Ano sabi? May nagsabi, oh, Irish pa ha.
Alis! Tago! Tago!
Tagal.
Asan ka, Bakol?
First stage, bulok.
<laughs>
Ba't
Saan na kayo?
Andito sa may dilim.
live nyo nga, te.
Takbo. Wait lang. Ay, hindi.
Papatay nga!
Nakikita pa rin. <laughs> Huwag kayo titingin sa kanya. Ah, okay.
Huwag lang titingin.
Patras?
Ah! <laughs> Oo nga. Tingin ka lang sa salam. Ang sakit sa tenga ng tunog. Paano na tayo maglalakad dito kung di titingin?
Sa baba, tingin ka baba.
Ah! <laughs> Pinapatay ako! Patay! Paano yun? Ang hirap naman.
Face the wall nga.
Ah, ang sakit sa tenga ng tunog. <laughs> Eh di face the wall habang buhay na lang tayo dito. Huwag kayo titingin kasi nadadama yung ibang ano, hindi nakatingin, no? Pag magkakatabi. Ah, ang sakit sa tenga.
<laughs> <laughs>
Ikaw ate tumitingin dyan eh. Dinadamay mo kami. Oh, huwag kayo tumingin!
<laughs> <laughs>
Ikaw yun dyan eh! Huwag ka na tumingin! <laughs> Ano kasi, hindi na ano, ganito na lang forever? Wala! <laughs>
Hindi na namin tinapos kasi ang hirap. Pero Yogiart pa din malakas. Sumigaw.
Yun lang, bye-bye. So, shoutout sa mga nakalaro natin na sina Jenna Place, Mary Japa, Ponicel, Rongel, Taylor, Bella, tsaka si Tiger Gamer. Yun lang. Bye-bye! Patay na naman.